Isang dalaga sa Amerika na may dugong Thai, pinag-agawan ng engkanto at aswang. Habang ang pista ay puno ng ilaw at musika, isang pintuan ng liwanag at dilim ang biglang bumukas, at sa kanyang mga palad lumitaw ang kapangyarihang kayang baguhin ang dalawang mundo. Pero sino ang pipiliin niya, ang liwanag na engkanto o ang dilim na aswang? At ano ang mangyayari kung siya mismo ang maging pintuan? Kung gusto mong marinig ang buong kwento, panoorin hanggang dulo, at kung gusto mo pa ng ganitong mga nakakakilabot na kwento, mag-subscribe ka na at iwan ang iyong komento. Baka ang susunod na kwento ay galing mismo sa ideya mo. Sa gitna ng malamlam na gabi sa isang maliit na bayan sa Amerika, may isang dalagang tila hindi karaniwang nilalang ang pinagmamasdan. Ang kanyang kagandahan ay parang apoy na di kayang patayin ng ulan. At sa bawat paglakad niya sa lansangan, may mga matang nakatingin, hindi galing sa tao kundi sa mga nilalang ng dilim. Sapagkat si Amara, anak ng pamilyang Thai na lumipat sa Amerika, ay may dugong matagal ng pinapanganib ng mga engkanto at aswang. Ang kanyang mga mata ay parang salamin ng dalawang mundo. Mundo ng tao at mundo ng mga nilalang na lihim na nagtatagisan. Isang gabi ng pista sa komunidad. Habang ang mga day lantern ay pumapailanlang sa langit, at ang mga tao ay nagsasayaw sa tunog ng kulintang at tambol, may malamig na simoy na biglang dumampi sa kanyang balat. Isang boses na mahina ngunit malinaw ang bulong. "Akin ka, Amara." Napalingon siya at nakita ang isang matangkad na lalaki. Maputi ang balat, matalim ang mga mata. Hindi ordinaryong tao, kundi isang engkanto. Nagpakilala ito bilang Lakan, alagad ng kagubatan na naglalakbay hanggang Amerika. At sa titig nito, dama niya ang pangakong proteksyon at walang hanggang pag-ibig. Ngunit bago pa man niya maunawaan, isang nilalang ang biglang lumitaw mula sa dilim ng mga puno sa park. Itim ang mata, mahaba ang dila, at ang ngisi nito ay nakakatindig balahibo. Isang aswang na nagngangalang Durok, na nagsabing matagal na niyang inaabangan ang dugo ng dalaga. At hindi siya titigil hanggang makuha ang kanyang kaluluwa. Nagtama ang titig ng engkanto at ng aswang. Parang dalawang apoy na naglalaban para sa isang ilaw. At si Amara, nakatayo sa gitna. Hindi alam kung sino ang higit na dapat katakutan. Ang nilalang na nag-alay ng pagmamahal, o ang halimaw na nagbabalot ng pangamba. Habang umikot ang mga tao sa kasayahan ng pista, walang sinuman ang nakapansin sa tahimik na laban na nagsisimula. Tanging ang malamig na hangin at ang pagkislap ng mga lantern ang saksi. Sa lihim na digmaang magpapasya kung kanino mapupunta ang dalaga. At sa oras na iyon, isang tanong ang sumiklab sa kanyang isipan. Kung siya ba'y magiging alipin ng dilim, o reyna ng isang mundong hindi nakikita ng karaniwang mata. Ngunit bago pa man siya makasagot sa tanong na gumugulo sa kanyang isip, isang kakaibang lamig ang dumaloy sa kanyang batok.
Parang may hiningang hindi tao ang nakadikit sa kanyang balat. Napapikit siya at nang idilat ang mata, nakita niya ang mga aninong gumagapang sa paligid ng mga lantern. Unti-unting kinakain ng dilim ang liwanag ng pista. Si Lakan, ang engkanto, ay humakbang palapit kay Amara. Hinawakan niya ang kamay nito na tila nag-alay ng lakas. "Sa aking kaligtas," bulong niya, ngunit may halong takot sa kanyang tinig. Sapagkat alam niyang si Durok ay hindi basta halimaw na madali niyang mapapawi. Ito ay isa sa mga pinakamatandang aswang na nakatawid sa dagat. Dala ang sumpa ng kanilang lahi. "Hindi mo siya makukuha," sigaw ni Lakan, habang lumilikha ng liwanag ang kanyang palad. Ang liwanag ay tila apoy na puti na nagtaboy sa mga anino. Ngunit sa halip na umatras, lalo pang tumawa ang aswang. At mula sa kanyang bibig ay bumuga ng itim na usok. Usok na pumalibot kay Amara, pumasok sa kanyang baga. At unti-unting pinahina ang kanyang katawan. "Amara," bulong ni Durok na parang apoy na dumidila sa kanyang tenga. "Ang dugo mo ang magbubukas ng pintuan. Ang pintuan ng dalawang mundo. At doon ka magiging aking reyna sa dilim." Napakapit si Amara sa kanyang dibdib. Ang puso niya ay bumibilis, hindi dahil sa takot lamang, kundi sa biglang bugso na alaala. Ang kanyang lola sa Thailand na minsang nagsabi, "May dala kang marka, apo. Isang marka na paghihirapan mong itago. Dahil darating ang panahon na ang mga nilalang mag-agawan hindi sa iyong katawan lamang, kundi sa iyong kaluluwa." At sa gitna ng kaguluhan ng pista, sa liwanag ng mga lantern na halos mamatay, at sa musika na unti-unting nagiging bulong ng bangungot, naramdaman ni Amara na nagsisimulang mabuksan ang isang lihim na pintuan. Isang pintuang hindi niya pa alam kung saan hahantong. Sa pagkakapit ng malamig na hangin sa kanyang balat, naramdaman ni Amara ang bigat ng mundong hindi niya nakikita noon. Isang pintuan ang lumilitaw sa harap niya. Hindi gawa sa kahoy o bakal kundi na usok at apoy. Umikot ito na parang alon ng dagat na may halong kidlat. At mula roon ay may mga tinig na humuhuni. Tila mga panawagan ng mga nilalang na uhaw sa dugo. Hinila siya ni Lakan palayo. Ngunit parang may puwersang nakatali sa kanyang mga paa. Isang tanikalang hindi nakikita ng mata, na unti-unting humahatak sa kanya papalapit sa pintuan. Narinig niya ang halakhak ni Durok, na parang kasabay ng bawat tibok ng kanyang puso. "Hindi mo siya maliligtas, engkanto," sigaw ni Durok habang ang kanyang mga mata ay naglalagablab na pula. "Sapagkat siya ang susi. At ako ang tanging makakapagsara ng pintuan kung siya'y magiging akin." Nanginginig ang kamay ni Amara habang pinipilit niyang kumawala sa tanikala. Ngunit sa bawat paggalaw niya, mas lalo itong humihigpit. Hanggang sa maramdaman niya na parang may mga kuko na humahaplos sa kanyang binti mula sa ilalim ng lupa. "Pumili ka, Amara," bulong ni Lakan na puno ng desperasyon. "Kung sasama ka sa akin, mananatili kang tao.
Ngunit kung papayagan mong laminin ka ng dilim, hindi na kita maabot kailanman. Napakagat-labi siya, habol hininga. At sa kanyang paningin ay naghalo ang dalawang anyo. Ang mukha ni Lakan na nag-alay ng liwanag. At ang mukha ni Durok na nag-alok ng kapangyarihan. At sa gitna ng lahat, naramdaman niyang ang pintuan ay lalong bumubukas. Tila may hinihintay na pasya mula sa kanya. Ang pintuan ay kumikislap ng asul at pula. Parang nagbabangga ang apoy at dagat sa isang bilog. At sa bawat segundo, mas lumalakas ang hila nito kay Amara. Parang tinatawag siya ng isang lihim na boses na matagal nang nakatago sa kanyang dugo. Napaluhod siya, nanginginig. At sa sahig ng parke ay gumuhit ng mga simbolo ang sariling anino niya. Mga tanda na hindi niya alam kung paano niya nagawa. Ngunit malinaw na iyon ay bahagi ng kanyang lahi. At iyon ang dahilan kung bakit parehong nag-agawan ang engkanto at aswang. Amara, muling sigaw ni Lakan, hawak pa rin ang kamay niya. Ang liwanag sa palad niya ay halos sumabog. Nagliliyab na parang araw sa gitna ng gabi. Ngunit sa bawat pagliwanag, mas nagiging mabangis ang halakhak ni Durok. Hindi mo siya maililigtas, sabi ng aswang nang gayo'y nagbuka ng pakpak. Itim, malapad, at puno ng dugo ang dulo. Dahil ang kapalaran niya ay nakatali sa akin. At sa pintuang ito ay siya ang magiging lakas ko. Naramdaman ni Amara na tila pumutok ang kanyang dibdib. Isang init ang lumabas mula sa kanyang puso. Hindi liwanag, hindi dilim, kundi kakaibang lakas na parehong nagmula sa dalawa. Ang hangin ay umikot na parang ipo-ipo. At ang mga lantern na nakasabit sa air ay biglang nagsipagbagsakan. Sa isang iglap, ang pintuan ay umingit na parang umiyak. At isang aninong hugis babae ang lumitaw mula roon. Nakasuot ng tradisyonal na Thai na kasuotan. Ang mukha'y nakatakip, ngunit ang tinig ay malinaw. Apo, bulong ng anino. Oras na para pumili kung sino ka talaga. At sa mismong saglit na iyon, tumigil ang lahat ng tunog sa paligid. Tanging tibok ng puso ni Amara ang maririnig. Habang ang engkanto at ang aswang ay sabay na lumapit. Parehong handang agawin siya mula sa anino ng pintuan. Napatigil si Amara, hingal at nanginginig. Habang ang anino ng babaeng nakatradisyonal na kasuotan ay nakatayo sa harap niya. Tila sumasalamin sa kanya ngunit mas matanda, mas mabigat ang aura. Ang mga mata nito, bagamat natatakpan, ay parang sumisilip sa kaibuturan ng kanyang kaluluwa. Apo, muling sambit ng tinig. Dala mo ang dugo ng ating lahi, dugo ng ilaw at dugo ng dilim. Walang makapipili para sa iyo. Ikaw lamang ang magpapasya kung saan ka tutungo. Nanginginig ang kamay ni Amara. Nakatingin siya kay Lakan na hawak pa rin ang kanyang braso. Ang liwanag sa katawan nito'y parang kandilang unti-unti nang naupos. At sa kabilang panig, si Durok na nakangisi.
Habang dahan-dahang naglalakad, ang mga pakpak niya ay humahampas na parang kulog sa kalangitan. "Kung pipiliin mo ako," sigaw ni Lakan, "mananatili kang tao. Hindi ka maaangkin ng dilim. Bibigyan kita ng buhay na malaya, malayo sa takot." Ngunit agad itong sinagot ng malutong na tawa ni Durok. "Kung sasama ka sa akin, Amara, hindi ka na magiging mahina. Magiging reyna ka, higit pa sa tao, higit pa sa engkanto. Walang makakatalo sa iyo. At lahat na umalipusta sa iyong pamilya ay luluhod sa iyong paanan." Bumigat ang hangin. Ang pintuan ay lalo pang bumuka, at mula roon ay lumabas ang mga kamay na abo. Kumakapit sa lupa, umaabot sa binti ni Amara. Habang ang mga mata ng mga tao sa pista ay tila natulala. Parang wala silang nakikita. Parang sila'y mga estatwa na napako sa oras. "Pumili ka na," utos ng anino. At sa kanyang tinig ay may halong lungkot at awa. Sapagkat sa sandaling magpatuloy ang pagbukas ng pintuang ito, wala nang makakapigil sa pagpasok ng kanilang mundo sa mundo ng tao. Si Amara ay napalunok. Ang kanyang puso ay humahampas na parang kulog. At sa kanyang mga palad ay lumitaw ang parehong liwanag at dilim, na parang dalawang apoy na naglalaban sa kanyang katawan mismo. Nang makita iyon ni Lakan, napaatras siya. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pagkagulat. Sapagkat ang dalaga ay hindi lamang tao. Hindi rin simpleng susi na pintuan. Siya mismo ang pintuan. "Amara," bulong ng engkanto, halos pabulong na dasal. "Nasa iyo ang dalawang lakas. Ang biyaya ng liwanag at ang sumpa ng dilim. Kung pipiliin mong maging dalawa, masisira ang balance." Ngunit si Durok ay ngumisi ng mas malawak. Ang kanyang ngipin ay kumislap sa ilalim ng anino ng gabi. "At doon ko siya gagamitin. Isang nilalang na hindi tao, hindi engkanto, hindi aswang. Kundi reyna ng dalawang mundo. At sa kanyang katawan ako'y maghahari." Sumigaw si Amara, hindi sa takot kundi sa sakit. Sapagkat ang dalawang apoy sa kanyang mga palad ay kumakain sa kanyang laman. Ang isa'y nagdudulot ng init na parang araw. Ang isa'y nagdudulot ng lamig na parang yelo na may lason. At sa bawat tibok ng kanyang puso, mas lalong bumubukas ang pintuan sa likod niya. "Amara," sigaw ng anino ng kanyang ninuno. "Kung hindi ka pipili ngayon, ikaw ay maglalaho. At kapag nawala ka, ang dalawang mundo'y tuluyang magtatagpo. At walang makakapigil sa pagragasa ng mga nilalang." Nanginginig, napaluhod siya sa lupa. At mula sa kanyang bibig ay lumabas ang isang salitang hindi niya alam kung saan galing. Isang sinaunang wika, halo ng Thai at lumang dasal, na biglang nagpahinto sa galaw ng lahat. Maging si Lakan at si Durok ay natigilan. Habang ang pintuan ay umingit, parang umaatungal na hayop na sugatan. At sa katahimikan na iyon, isang piraso ng kanyang balat ay nagbukas na marka. Isang bilog na may dalawang ahas na nagumpugan ang ulo. Isa'y puti, isa'y itim. At doon nila nalamang. Ang tunay na kapalaran ng dalaga ay higit pa sa pagiging susi lamang. Nang lumitaw ang marka sa kanyang balat, Parang kumulog sa kalangitan kahit walang ulan. Ang lupa ay bahagyang yumanig. At mula sa pintuan ay lumabas ang alingawngaw ng libo-libong tinig. Mga tinig na sumisigaw ng parehong salita. Ngunit hindi mawari kung panawagan ba iyon ng pag-ibig o ng pagkawasak. Si Lakan ay napatingin kay Amara. Ang kanyang mga mata ay naglaho ang liwanag. At napalitan ng takot na hindi niya kayang itago. Hindi, hindi ka lamang susi, bulong niya. Ikaw ang pinaglalaban naming lahat. Ang katawang iyan ang magiging trono ng bagong mundo. Humalakhak si Durok, malalim at nakabibingi. Ang kanyang pakpak ay muling bumuka, tinatangay ang alikabok sa hangin. Ngayon alam mo na, dalaga. Hindi ka nila kayang protektahan. Hindi ka nila kayang gawing tao lamang. Dahil ikaw ang pintuan, ikaw ang reyna. At sa piling ko, magiging walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Ngunit bago pa man siya makalapit, ang anino ng ninuno ay biglang lumapit kay Amara. Tinakpan nito ang kanyang tainga at noo ng malamig na palad. Makinig ka, apo. Huwag kang padadala sa kanilang salita. May ikatlong daan, isang pasyang hindi nila inaasahan. Ngunit kung iyon ang pipiliin mo, ikaw ang magbabayad ng pinakamahal na halaga. Nanginginig si Amara. Ang kanyang dibdib ay naglalagablab sa bigat ng dalawang apoy. Ang marka sa kanyang balat ay kumikislap na parang buhay na ahas. At sa kanyang paligid, unti-unting nagiging abo ang damo. Ang mga lantern na nakabitin sa air ay biglang umikot. Parang may bagyong bumabalot lamang sa kanya. At sa mismong saglit na iyon, lumuhod si Lakan sa kanyang harapan, nagmamakaawa. Amara, piliin mo ang liwanag. Huwag mong hayaang ang katahimikan ng mundo'y mabalot ng dilim. Ngunit sabay na umusal si Durok ng kanyang panawagan. Amara, piliin mo ako. At hindi ka na kailanman magiging alipin ng kahit sino. Ikaw ang magiging batas. Habang pareho silang nakaluhod sa kanyang harapan. At ang pintuan sa kanyang likod ay bumubulong ng kakaibang awit. Naramdaman ni Amara na ang oras ng pagpili ay dumarating na. Ang paligid ay tila natunaw sa isang nakabibinging katahimikan. Parang tumigil ang oras at lahat ng kulay ay nawala. Tanging tatlong anino lamang ang malinaw sa gitna ng dilim. Si Lakan na nakaluhod, nag-alay ng liwanag. Si Durok na nakangisi, nag-alok ng kapangyarihan. At si Amara na nakatayo, nanginginig, hawak ang sariling dibdib na parang sasabog. Mula sa kanyang balat ay lumabas ang liwanag at dilim na magkasabay. Umikot na parang dalawang bagyong nagbabanggaan. Nagiging abo ang lupa sa ilalim niya. Ngunit sa kanyang mga mata ay may luha. Dahil ang pagpili ay hindi simpleng pagtanggap ng kapangyarihan. Ito'y pagpili kung sino siya at anong mundong kanyang lulunurin. Kung pipiliin mo ako, bulong ni Lakan, hindi ka magiging makapangyarihan tulad ng inaakala mo. Ngunit mananatili kang tao, mananatiling malinis ang iyong puso. Isang buhay na payapa, pero mahina. Kung pipiliin mo ako, sabat ni Durok, wala nang sinumang makayayapak sa iyo. Ikaw ang magiging bangungot at pag-asa ng lahat.
Hindi ka mamamatay, hindi ka iiyak. Dahil lahat ay luluhod sa iyong anino. Ngunit sa gitna ng kanilang mga salita, ang tinig ng kanyang ninuno ay muling bumungad sa kanyang isipan. Mahina, ngunit malinaw. May isa pang daan, apo. Ang ikatlong daan na hindi nila hawak. Isang pasya na magbubura ng lahat ng tanikala. Ngunit kapalit nito ang lahat ng iyong minamahal. Nanginig ang buong katawan ni Amara. Sapagkat sa kanyang dibdib ay tila may bumubukas na sugat. At mula roon ay umagos ang parehong init at lamig. Isang lakas na wala ni sa liwanag ni sa dilim. Isang lakas na kanya lamang. At sa mismong sandaling iyon, nagsimulang gumalaw ang pintuan. Hindi na ito basta umikot, kundi kumakaway na parang nilalang na buhay. Umaabot, umaakit, naghihintay sa kanyang pasya. Ang pintuan ay huminga, parang halimaw na nagising mula sa mahabang pagkakatulog. Ang lupa ay umuga, ang mga lantern ay isa-isang pumuputok sa ere. At ang mga aninong nakatali roon ay sumisigaw, humihingi ng kalayaan. Si Amara ay nakatayo sa gitna. Ang kanyang mga matay kumikislap ng puti at itim na magkahalo. Ang kanyang katawan ay parang hinahati ng dalawang puwersa. At ang kanyang puso ay kumakabog sa bigat ng pasyang dapat niyang gawin. "Piliin mo na ako, Ama." Sigaw ni Lakan, hawak pa rin ang kanyang kamay. Ngunit ramdam niya ang takot sa tinig nito. Sapagkat alam niyang baka hindi siya ang pipiliin. "Amara, sa akin ka." Sigaw ni Durok, nang gayo'y halos sumanib na sa dilim na pintuan. Ang kanyang mga pakpak ay naging usok. Ang kanyang mga mata ay naging pulang apoy na nakatuon lamang sa dalaga. Ngunit si Amara ay nakatingin sa kanila pareho. At saka dahan-dahan niyang isinara ang kanyang mga mata. Hinayaan niyang lumabas ang lakas mula sa kanyang dibdib. Isang lakas na hindi nila maunawaan, hindi nila mahawakan. Sapagkat iyon ay kanya lamang. Ang tinig ng kanyang ninuno ay muling umalingawngaw. Mahina, halos pabulong. Ang ikatlong daan, apo. Huwag piliin ang alinman sa kanila. Piliin mo ang sarili mo. At sa sandaling binuka ni Amara ang kanyang mga mata, isang matinding liwanag at dilim ang sabay na sumabog. Nilamon ang engkanto at aswang. At ang pintuan ay umatungal na parang nasusunog. Habang unti-unting bumibiyak ang kalangitan sa itim at puti. Sa gitna ng lahat, nakatayo pa rin si Amara, nanginginig at umiyak. Ngunit sa kanyang mukha'y may bagong anyo. Hindi na lamang siya dalaga. Hindi na lamang susi. Siya na mismo ang naging daan. Ang nilalang na kayang pumili kung bubuksan o isasara ang dalawang mundo. At bago tuluyang sumabog ang pintuan sa likod niya, isang tanong ang nanatili sa hangin. Kung kaya ba niyang dalhin ang bigat ng kapangyarihang pinili niyang akuin, o kung siya mismo ang magiging dahilan ng pagkawasak ng dalawang mundo. Ang pintuan ay patuloy na umuunggal, parang dagat na hindi mapigilan. Ang liwanag at dilim ay nagbabanggaan sa hangin. At ang mga tinig mula sa kabilang mundo ay unti-unting humina. Parang mga alon na dahan-dahang humuhupa sa dalampasigan. Nakatayo si Amara sa gitna ng abo at liwanag.
Ang kanyang buhok ay tinatangay ng hangin. Ang kanyang mga matay tila kumakapit pa sa dalawang mundong naglalaban. Ngunit sa huli, huminga siya ng malalim. At dahan-dahan niyang itinupi ang kanyang mga palad sa isa't isa. Sa isang iglap, nagsara ang pintuan. Hindi na may sigaw, kundi may katahimikan. Isang katahimikan na para bang muling ipinanganak ang mundo. Si Lakan ay nakaluhod pa rin. Ngunit sa kanyang mga matay may lungkot at pag-unawa. Hindi ako ang pinili mo. Pero ikaw ang pinili mong maging ikaw. Si Durok ay wala na. Tila natunaw sa mismong dilim na kanyang pinagkunan ng lakas. Ang kanyang halakhak ay napalitan ng kawalan. Iniwan ang bakas ng isang nilalang na natalo hindi ng liwanag, kundi ng sariling anino. Lumapit ang anino ng ninuno. Ang kanyang tinig ay banayad, halos yakap ang bawat salita. Ngayon, Apo, ikaw ang nagpasya. Ikaw ang nagdala ng kapalaran sa sariling kamay. Hindi ka alipin ng liwanag, hindi ka reyna ng dilim. Ikaw si Amara, ang pintuan na may kakayahang pumili ng sariling daan. At sa huling pagdampi ng hangin, naglaho ang anino, iniwan ang katahimikan ng park. Ang mga lantern na pumutok ay muling nagningning. Ang mga tao sa pista ay nagising. Parang walang anumang nangyari. Nagpatuloy ang kanilang sayawan, kanilang halakhak. Na para bang hindi nila naranasan ang bagyong dumaan. Naiwan si Amara, mag-isa sa gitna ng kasayahan. Nakatingala sa langit kung saan naglalaro ang mga bituin. At sa kanyang dibdib, ramdam niya ang bigat ng bagong mundo na dala niya. Isang bigat na hindi kailanman mawawala. Ngunit isang bigat na siya lamang ang may kakayahang pasanin. At sa katahimikan ng gabi, habang muling lumilipad ang mga lantern sa himpapawid, pumikit si Amara at hinayaan ang luha na dumaloy sa kanyang pisngi. Dahil alam niyang tapos na ang laban. Ngunit nagsisimula pa lamang ang kanyang tunay na paglalakbay.